Matuwa to si Boss Fred, ah.
Hello guys, good morning. So ito ang buhay Joyride at Lalamove. Ah, uh, ewan ko kung kasama ako dito pagkaluto.
Wala kang ambag. Walang ambag.
Para makatipid lang. Yan, magluto na lang sila. Mi, kami pala.
Hindi, ako na, ako na, ako na. Mamaya na, mamaya na, mamaya na.
Yan, may baon siyang ano tawag dito?
Eh, mamaya na lagyan ng kamatis, pakulan mo muna. Ako na, ako na.
Protein.
Lang yan, papakulan na lang yan.
Oh.
Inagawa mo naman ako sa
Tapos
Ayan, sige, mamaya.
video mo, tapos mamaya kakat mo na naman.
ano di? Ayun kita. Yan.
Ito, may, may ano kami.
May kasamang kalan. O, tubig, tubig. Kailangan ng tubig. Marami akong tubig. Uh, para may ambag tayo.
Hangin pa naman dito.
O, tubig, tubig. O, tubig, tubig.
Ah, may ambag.
Oh, ay, siyempre.
Uy, may ambag na, may ambag.
<laughs> Ah, guys. Naluto na yung ano, pulubi. Pulubi sa mga...
Sa mo, Jeff?
Ah, ayun, master. Tuloy na yung camping. Ayan na.
Pwede na?
Oo. Oh.
Itong ulam namin dito. Ay, ulam namin.
Pakulan mo na yung mga aromatic. Para pang, para pang ano lang yung ano.
Bangus. Ah, bulig. Ano to, par? Bulig.
Ulo ng bangos.
Ulo ng bangus.
Bigay ng kapitbahay.
Bigay ng kapitbahay daw.
Hindi ka. Baka si ano, si... Hindi ito ay isa, si ano, yung...
Yun.
Yung ano pangalan niyan, yung isa? Kapon?
So, tambayan na natin guys.
O yata.
Mamaya, pagkaluto.
Dalawa lang kayo naghiram kahapon eh.
Hello guys, good morning. Upload natin. Yung mga master dito, mga mastermind. Uh, itong chip cook. Ay, baon mo. Ay, bangus. Ulo ng bangus. Tsaka, sabaw pala. Ay, mainit na nga.
Bukas naman ito no.
Nakakaluto nga.
Giginto, lagi.
Matuwa to si Boss Fred, ah.
Hello guys, good morning. So ito ang buhay Joyride at Lalamove. Ah, uh, ewan ko kung kasama ako dito pagkaluto.
Wala kang ambag.
Para makatipid lang. Yan, magluto na lang sila. Mi, kami pala.
Hindi, ako na, ako na, ako na. Mamaya na, mamaya na, mamaya na.
Yan, may baon siyang ano tawag dito?
Mamaya na lagyan ng kamatis, pakulan mo muna.
Oh.
Inagawa mo naman sa video mo, tapos mamaya kakat mo na naman.
Yan, kasama ang kalan. O, tubig, tubig, kailangan ng tubig, marami akong tubig. Marami ambag tayo. O, tubig, tubig. O, tubig, tubig. Oh, ay, siyempre. Ah, guys, naluto na yung ano, pulubi. Pulubi sa mga...
Sa mo, Jeff?
Ah, ayun, master, tuloy na yung camping. Ayan na.
Pwede na?
Oo. Oh.
Itong ulam namin dito. Ay, ulam namin.
Pakulan mo na yung mga aromatic. Para pang, para pang ano lang.
Bangus. Ah, bulig. Ano to ba? Bulig.
Ulo ng bangos.
Ulo ng bangus.
Bigay ng kapitbahay.
Bigay ng kapitbahay daw.
Hindi ka. Baka si ano, si... Hindi ito ay isa, si ano, yung ano pangalan niyan, yung isa?
Yun.
Kapon?
So, tambayan natin guys. Mamaya, pagkaluto.
Dalawa lang kayo naghiram kahapon.
Hello guys, good morning. Upload natin. Yung mga master dito, mga mastermind. Ah, itong chip cook. Ang baon mo. Ay, bangus. Ulo ng bangus. Tsaka, sabaw pala. Ay, mainit na nga.
Bukas naman ito.
Nakakaluto nga.
Giginto, lagi.